Marami ang nagulat sa ibinalita kamakailan tungkol sa hindi magandang pagtrato umano ng Kapuso star na si Bea Alonzo sa kanyang mga kasambahay, kung saan tinalakay ito sa radio program ni Cristy Fermin na Cristy Ferminute nitong March 12 episode. Bagaman nagbabayad daw si Bea ng SSS at PhilHealth ng kanyang mga kasambahay, pero hindi naman niya pinapayagan ang mga ito umalis ng bahay para maasikaso ang mga dokumentong kailangan para dito.
Nakalat na po talaga yung kanilang pagrereklamo. Oo nga, nagbibigay nga kayo ng pambayad sa SSS at saka sa, ano pa yung isa niya, PhilHealth. Pero ayaw nyo naman silang payagan na lumabas ng inyong bahay para naman maasikaso ang kanilang mga dokumento.
PhilHealth.
Pero taliwas naman ito sa mga video lumabas kamakailan kung saan sinorpresa pa si Bea ng mga kasambahay last Valentine's Day. Sa sobrang saya ay napaiyak pa si Bea sa touching gesture na ginawa sa kanya ng kanyang staff. "We love you always, Tisay. Happy Valentine's," mensahe pa nito kay Bea. Bukod dito ay mayroon ding video noong December 2022 kung saan masayang nagpalaro pa si Bea sa bahay na makikitang na-enjoy maigi ng kanyang mga kasambahay. Patunay na okay ang relasyon nila sa bawat isa. Hindi tuloy alam ng netizens kung paniniwalaan ba ang tinalakay ni Cristy Fermin o ang mga social media shared videos ni Bea Alonzo with her kasambahays na may magandang relasyon. Samantala, pinagsabihan naman ng showbiz columnist na si Jobert Sucaldito si Bea na hindi raw fair ang ginawa nito kay Boy Abunda, lalo na totoo naman ang sinabi ni Tito Boy tungkol sa breakup ng aktres sa ex-fiancé nitong si Dominic Roque. Matatanda ang inunahan ni Boy Abunda sina Bea at Dominic sa pagkumpirma ng kanilang breakup na tila hindi nagustuhan ni Bea. Kaya pinaringgan niya si Tito Boy noong maglabas siya ng breakup announcement.
Yes, hiwalay po si Dominic at saka si Bea.
"Unfortunately, some confirmed our breakup without our consent, and some created ridiculous stories that had no basis and were utterly false. So we felt the need to share this announcement with great sadness for our peace of mind and our families," saad ni Bea at Dominic noon. Samantala, malakas naman ang bulong-bulungan mula sa showbiz insiders na palihim na nagkikita muli sina Dominic at Bea. At tila ay back to each other's arms na daw ang dalawa. Pero tila ayaw pa nilang ipaalam sa publiko. Spotted rin na isinuot muli ni Bea Alonzo ang engagement ring na ibinalitang isinaoli daw niya kay Dominic noong makipaghiwalay siya sa aktor. Sa kanyang latest Instagram post ng product endorsement ay kitang-kita ng mga matatalas na mata ng netizens na suot ulit ni Bea ang engagement ring nila ni Dominic.
Bea, sinuka mo na tapos kinain mo ulit. Wala na ba talagang iba? OMG, sino nakapansin dito? Yung ring. I am sure kukuda na naman yung mga bashers dito. Ay, confirm na talaga na love is sweeter the second time around. Samantala, ayon naman kay Ogie Diaz through Ogie Diaz Showbiz Update YouTube channel.
Siyempre, nakarating lang sa atin na nagkasundo na sila, okay na sila, nagkaayos na.
Oo. Mm.
Oo, nagkikita raw ng palihim.
Hmm. Ay.
Yan lang naman nakakarating sa akin.